Hello, magandang hapon mga kra Gratilific. So, nandito na naman ulit ako sa labas ng gate. So, ilabas ko na yung uh, pambenta namin guys. Madami to, mga ka-Gratilific. Halo-halo yan oh. Mayroon tayong retractable chair. Mayroon tayong mga fan, bitkong umbrella, mga ganun pa rin yung mga L E D wall light. Meron tayong mga ultra violet rays umbrella. Marami to. Meron tayong mga stainless hanger. Meron tayong mga towel, face towel. Ayan o. Meron din tayong vitamins. Meron tayong iba-ibang klaseng panggamit sa kusina. So ito yung retractable chair sample. So nandito na naman tayo. So mayroon, marami tayong pagpipilian dito. Mayroon tayong one power readers. Ayan. Marami dito. Sa mga kaibigan ko dyan sa labas, social media. Baka may time kayo, visit naman kayo dito sa aking munting tiangge. So, meron din kaming select ice cream, tsaka fresh buko. Meron tayong mga ballpen. Hmm. Mga all kinds, different kinds of charger. Meron tayo dito. Meron din tayong mga mini light na mga maliliit. Mayroon din tayong yan, bolt, laruan. Oh, ha?